Ang buhay ay maihahalintulad sa isang malawak, magulo at masalimuot na daan. Iba't ibang uri ng tao sa iba't ibang uri ng sitwasyon ang iyong makakasalamuha dito. Paano nga ba ang buhay nang wala kay Kristo? Ngunit paano kung na kay Kristo ka na? Subalit kung sino pa ang pinakamalapit sa iyong puso, tulad ng iyong pamilya, ang hindi mo maiakay patungo sa Kanya.
Magandang gabi po sa inyo, Pastor. Meron po akong uh, suliranin na uh, idulog sa inyo uh, napakabigat sa akin. Tungkol po ito sa aking mga anak na hindi sumusunod sa aking mga tagubilin, hindi sumusunod sa aking payo. Dumadalangin ako sa Panginoon na tugunin ang aking mga dalangin ito. Ngunit, tila baga nawawalan ako ng pag-asa na dinggin ang aking mga dalangin. Tulungan niyo po ako sa aking dinadalang bigat na ito, sa aking puso, upang ako'y patuloy na maginhawaan sa aking mga pabigat-bigat na aking dinadala. Tulungan niyo po ako na kung ano ang marapat kong gawin para sa aking mga anak at uh, patuloy na madinig o dinggin ang aking mga tagubilin.
Lalapit tayo.
Puso'y paghariin siya, anong himala, ako'y nag-iba. Kasalanan ko ay pinatawad, ginawang anak niya, sa langit pupunta. O kay buti ng Diyos at ako'y binago niya.
Hoy! Dakilang bugaw! Nasaan na yung kinita ko kagabi? Hoy! Nakikinig ka ba?
Hello? Oo, mamaya magkita tayo. Ano bang oras na magkikita doon?
Hoy, nakikinig ka ba?
Oo, marami ako sasabihin sa'yo. Marami tayong magkikita ngayon.
Oo po.
Kanina pa kita kinakausap.
Saglit lang, sandali lang.
Mamaya na lang.
Anong problema mo?
Ikaw ang problema ko.
Ano nga?
Yung pera ko kagabi. Nasaan?
Teka, anong pera pinagsasabi mo? Ang laki ng utang mo sa akin, ah.
Eh, makapal pala ang mukha mo eh. Katawan mo yun. Hindi mo katawan.
Huwag mo sasabihin makapal ang mukha ko. Dahil kung tutusin, kung hindi talaga sa mga connection ko, hindi ka bebenta.
Eh, hindi.
Botcha ka na, di ba? Umayos ka! Alam mo, naiinis na ako sa'yo! Sawang-sawa na ako sa pag-intindi sa'yo.
Ano ba nangyayari dito?
Ako lagi umiintindi sa'yo.
Bakit ba kayo nagkakaganyan?
Ikaw ang problema ko.
Hindi ba kayo magbabago?
Huwag kayong makialam.
Ay nako, ang iingay niyo, ayun na naman kayo. Tahimik nga kayo!
Makalayas na nga sa impyerno bahay na to.
Hindi ka makakalas ng pera ng bahay dahil impacta ka. Bagay ka dito.
Mga anak, manumbalik kayo sa Panginoon, magsisi kayo sa inyong mga kasalanan.
Tayo, anong magsisi pinagsasabi ninyo? Eh wala kang ibang alam ko na magbasa ng Biblia, di ba? Hindi ka subukan yung isang pa ng Biblia sa pagmumukha ninyo. Total, wala yung kwentang ama!
Lapastangan! Ako pa rin ang inyong ama!
Ano ba yan? Ingay-ingay naman sa pamamaya to. Puro kayo ingay. Para kayo nasa palengke. Wala namang kwentang mga pinaggagawa nyo.
Excuse me.
Tingnan mo, Tad, hindi ko rin masisisi mga kapatid ko ba't nagkakaganyan dahil yan sa inyo. Di ba pinabayaan mo kami? Ah, si nanay, kaya namatay, di ba dahil din sa'yo? Namatay siya, pinabayaan mo. Dahil din sa'yo, tingnan mo. Iniwan ako ng asawa ko, iniwan pa ako ng anak. Paano ko ito bubuhayin? Lecheng buhay ito.
Mga anak, magsisi tayo sa ating mga kasalanan. Hanggang kailan niyo pakakawala sa inyong puso ang galit at poot? Manumbalik tayo sa Diyos. Lumapit tayo sa Panginoon.
Lumapit sa Panginoon? Meron bang Diyos? Kung may Diyos, hindi sana ganito buhay natin. Wala kang kwentang ama.
Tayo, pahinga pera. Bili lang ang droga. Wala kang kwentang ama.
Wala kang kwentang ama! Wala kang kwentang ama!
Anong klaseng buhay? Anong klase kang ama? Anong klase kang ama?
Wala kang kwentang ama! Wala kang kwentang ama!
Wala kang kwentang ama! Wala kang kwentang ama!
Ako pa rin ang inyong ama! Ako pa rin ang inyong ama!
Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y gulong-gulo.
Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago, kapaguran ang laging nadarama ko.
Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman, siyang pansamantalang kasagutan sa aking hanap. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin ba ako? Di alam kung saan ang tungo.
Tayo muna ay mag-pray, Brother Eddie. Ama naming Diyos, kami po'y magkasamang lumalapit sa iyo ng aking kapatid na ito. Yamang ikaw pong nakakaalam ng sitwasyon, ng kanyang problema. Hinihingi po namin, O Diyos, na ikaw ang manguna sa aming pong pag-uusap na ito upang malaman po namin ang tama at dapat na solusyon sa kanya pong problema na ito. Papasalamat po kami dahil ikaw ang aming Ama na aming pong malalapitan. Ano man ang aming kabagabagan, ikaw ay merong laging tugon at solusyon sa aming pong mga pangailangan. Maraming salamat po sa pangalan ng Panginoon.
Naunawaan ko, Brother Eddie, ang kalalagayan mo. Naintindihan kita. Pero huwag kang mawala ng pag-asa. Buhay ang Diyos natin at walang mahirap na bagay sa Kanya. Pero ang tanong ko lang ay, nakahingi ka na ba ng tawad sa kanila? Kung nakahingi ka na ng tawad at nadama nila yung totoong puso na ikaw ay nagsisisi, huwag kang manghinawa. Patuloy nating ipapanalangin at kaisa mo ang mga kapatid sa pananalangin. Sabi sa Bible, sa Awit uh, chapter thirty-seven, magtiwala ka sa Panginoon, gumawa ka ng mabuti, magpakaligaya ka sa Panginoon, paglingkuran mo siya, at ibibigay niya ang nasa na iyong puso para sa iyong mga anak. Yung nais mo na ang anak mo'y maligtas, mas lalong ibig ng Diyos na ang mga anak mo ay maligtas dahil hindi niya ibig na ang sino man ay mapahamak. Huwag kang, huwag kang manghihinawa sa pananalangin. Tiyaga lang, Brother Eddie. Patuloy ka lang. At ang Diyos ay kakampi mo. Naintindihan ka ng Panginoon. Lumapit ka sa Kanya, magtiwala, maglingkod, at isang araw makikita mo ang tugon ng Panginoon sa iyong mga panalangin.
Lead me, Lord, even though at times I'd rather go alone my way. Hear me take the right direction, take your own. Lead me, Lord, and never leave my side. All my days, all my life, my life.
Ang pagsisising nauna, ang pagsisising nauna ay higit na mabuti, ay higit na mabuti kaysa pagsisising na kaysa pagsisising nahuli.
You are my light, you're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. I just cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life, all through my days. So lead me, oh Lord. Lead me.
Five seconds, action. Brush ng buhok. Bibig. Biglang tingala. Hawak sa dibdib. Camera action, five seconds. Brush ng buhok. Bibig. Biglang tingala. Hawak sa dibdib. <laughs> Action. Brush ng buhok. Bibig. Biglang tingala. Hawak sa dibdib. Ba't ka nakatingin sa akin? Action. Brush ng buhok. Bibig. Biglang tingala. Dibdib. Cut! <laughs> Lights, camera, action.
Okay. Lights, camera, action.
Lapit mo kasi ito, dulong-dulo kasi.
Ba't ganon? Ba't ganon dumi?
Ang batang yagit. Take three. Action! Ang batang lumobo sipon. Take four. Action! Ang batang grasa. Take five. Action!
Ha?
Ang batang ugatin. Take seven. Action!
Hello? Ha? Ay.
<laughs> Baliw yata!
Ano ba dapat?
<laughs>
Ano ba dapat?
Paano mo kita
Ha?
Sa, sa cellphone mo na nilagay? Nasaan?
Wala pang nasasabi. <laughs> Wala pa sinasabi, kausap, bumagsak na.
Hindi, siya nagsalita agad.
<laughs>
Ay, kailangan mag... <laughs> Ganun ba talaga?